Magandang umaga po, Ginoong Dadang.
Magandang umaga.
Magandang umaga po, mga kaklase. Ako nga po pala si Marion. Ang pamagat ng aking kwento ay Ang Tatlong Kaibigan na si Trixie, Aya at si Sam Jandi. Noong unang panahon, naglaro sila ng tagu-taguan at ang taya ay si Trixie. At umi at hindi nakita ni Trixie si Aya at si Sam Jandi. Pinuntahan ni Trixie si sa bahay nila Aya si Sam Jandi at si Aya. At umiyak si Trixie. Sabi ni Trixie na huwag na tayong maglaro ulit dahil sobrang daya niyo, umuwi kayo sa inyong bahay at tumutulog. At pag kinabukasan, naglaro naman sila ng naglaro naman sila ulit. Pinuntahan ni Trixie sa, sa bahay ni Aya at ni Sam Jandi, hindi niya nakita ito. Yun pala, nandun lang pala iyon. Hindi na pala sila Aya dinadaya. Doon nagtatapos ang aking kwento.
Natutunan ko.
Natutunan ko na huwag maging madaya.
Okay, palakpakan natin si Marion.